Ngayon magluluto na naman tayo ng danggit. Paksiwin natin, guys. Ito guys ang ating danggit. Napaka-fresh. Ito yung mga lamas natin na ready ko na at nahugasan ko na po. Ngayon maglagay tayo ng dahon ng batuan para sa ating paksiw. Lagay na natin ang ating isda. Ito ang mga danggit. Danggit po ito, guys. Danggit. Sarap ito sa paksiw. Binili ko po ito ng 1 kilo, guys, 140 pesos. 140 ang kilo sa danggit, guys. Yan, fresh na fresh po siya. Yan, masarap ito. Ubos na naman ang bahaw natin ito. Napaka-preska po ang danggit natin na nabili. So ngayon ilagay natin ang ating sili. Lagay natin ang ating luya. Ito ang ating luya, guys. Sibuyas, bombay, pampabango. Yan. Lagay natin ang ating kamatis. Yan. Dami na. Kunting asin. Kunting pampalasa. Bitsin ang ginamit ko, guys. Yan po. Lagyan natin siya ng bawang. Masarap pag may bawang, guys. Mabango. Yan, bawang. So, lagyan natin siya ng suka. Suka po ito, guys. Bango na. Lagyan natin ng konting oil para malinamnam, guys, ang ating paksiw. Lagyan natin ng konting tubig para may sabaw-sabaw ang ating paksiw. Sarap pag may sabaw-sabaw. So, isalang na natin. Ito na ang ating paksiw, guys. Takpan na natin ang ating paksiw. Ready to cook. So, ngayon, ito na. Isalang na natin ang ating paksiw. Dito tayo nagluto sa kahoy. Yan na, guys. Hintayin na lang natin na maluto. Wow. Malapit na maluto ang ating paksiw. Sarap. Luto na, guys. Yan. Ang sarap, napakasarap po ng ating paksiw na danggit, guys. Yan. Luto na po ang ating paksiw na danggit. Yummy. Let's eat.